Ayan, meron tayo ditong ventilador na sira na daw, sabi ng aking kapwa driver na nahingan ko. Nakita ko kasi sa kanya na kinakalikot niya nung isang araw. Sabi niya sira na daw. So hiningi ko sa kanya. Sabi ko sa akin na lang, baka sakaling magawa ko pa. Meron naman tayo ditong gamit na tester. Sa totoo lang, hindi naman tayo tunay na technician. Napa-, nakakapanood lang tayo ng mga vlog ng ating mga idol na mga totoong technician, magagaling na magpaliwanag. So aalamin natin ngayon kung ano ba ang sira nito sa pamamagitan nitong tester na to. So samahan niyo ako guys. Alamin natin kung ano ba talaga ang sira nito. Ayan, titesterin na natin ito. Ito yung pinaka kordon niya. Ito yung dapat may plug dito. Kaya lang tinanggal na nung kapwa ko driver dito sa isasaksak sa kuryente. Pinutol na niya. Titesterin natin kung buo pa yung fuse nito. Ayon sa mga expert, dito raw natin, dito raw makikita kung buo yung kanyang fuse, thermal fuse. So gagamit tayo ng ito, alligator clip. Kakabit lang natin dito sa test probe ng ating tester. Ito ilalagay natin dito sa isa. Tapos itong dulo dito sa sa plug niya. Tapos itong isa naman dito sa kabila. Sa kabila yung dulo niya. Ayan. So ayan guys, para malaman natin, siset muna natin itong tester sa ohms, sa time is one o time is ten, para malaman yung continuity ng ating tinitester. Ayan, pipinta, pipindutin natin itong, itong switch niya. Una, ito ng number one, tingnan natin kung papalo itong kamay niya.
Number one. Ayan, hindi pumalo guys. Number two, ayaw din pumalo. Number three, ayaw din. So, may posibilidad dito na ayun, may ingay sa kalabas. Ingay ng motor. May posibilidad dito na sira yung fuse niya. So, meron pa tayong titesterin kung talagang yung motor naman ang sira. Kung talagang ang motor ang sira. Ayan guys, para malaman natin kung buo tong motor niya. Nakita nyo ito guys. Ito yung kapasitor. Ngayon puputulin natin tong dalawang wire dito. Ito ay putol na rin kasi pinutol ko na to kanina. Kinonek ko lang kanina. So puputulin natin ulit. Ito yung dalawang titesterin natin. Ito dalawang wire na ito. Ayon sa mga expert, para malaman kung talagang buo yung kanyang motor. Ayan, naka, nakaset pa rin sa time is one yung kanyang itong tester natin. So ididikit lang natin, tingnan natin kung pumalo itong pumalo yung kanyang kamay, itong tester natin. Ayan guys, oh. Kita nyo ba pumalo ba? So wala guys, wala, hindi pumalo. So sira na itong motor ayon sa mga eksperto, sa mga napapanood ko. Sira na daw yung motor kung talagang ganyan na hindi na pumapalo yung tester. So ganyan lang daw po. Ganyan lang daw kasimple mag mag-tester ng isang sirang ventilador. Kung paano malaman kung sira, sira ba yung motor niya, sira ba yung fuse niya. So ayan guys, baka siguro naman may meron tayong natutunan dito sa konting vlog ko na napanood lang natin sa mga vlogger din na mga tunay na technician. So hanggang sa muli mga katropa dyan guys. Salamat po sa mga nanood. Bye bye.